Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. So for today's video guys, ay ito po ay tip para sa mga star senders na kagaya ko. Oo, ikaw nga. Gusto mo bang magbigay ng maraming stars sa mga content creator na napupusuan mo? At gusto mong makabili ng maraming stars na swak sa iyong budget? Para marami ka ring mabiyayaan ng iyong mga kumikinang na bituin? Pwes, ang video na ito ay para sa'yo. Alam mo bang marami kang mabibiling stars pag ang gamit mo ay laptop or desktop? E paano kung wala kang laptop or desktop? So dito na po pumapasok ang aking tip para sa'yo. Alam mo po bang makakabili ka ng maraming stars gamit lamang ang iyong Android phone? Paano po ba yun? At ano po ba ang pinagkaiba ng stars na mabibili natin gamit ang Facebook app? Ito na po yun. Panoorin mo po itong video.
Ito po ang difference para mabuksan ang ating Facebook using our browser. Kung ano po ang available sa inyong app. Once na nakapag-login na po tayo, click lang po natin ang 3 dots dito sa upper right corner ng ating phone screen. And then, scroll down mo lang po at hanapin mo ang desktop site at i-click mo po iyan. Ito po yung lalabas pero naka-mobile view po ito. So, kailangan po nating i-edit sa address bar ang Facebook. So, tatanggalin po natin ang m dot at iiwan lang po natin yung facebook.com para maging desktop site ang itsura ng ating screen. Ayan, so ito na po ang desktop view. Ngayon ay paano ka na makakabili ng stars? So, hahanapin mo lang po kung sino ang content creator na nakaka-receive ng stars. Pupunta ka lang po sa comment section at i-click nyo po ang star icon na iyan. And ito po yung lalabas. Ito po ang desktop view gamit ang Chrome browser sa ating Android phone. Magkasintulad po yan kung ang gamit po natin ay laptop or desktop. Click po natin yung star icon and makikita po natin itong balance. Ayan, makikita nyo po ang $1.34 Canadian dollars ay 75 stars po ang value. Pero tingnan po natin dito sa, ito po yung pinakamababa ah. So kapag ang value po niyan sa peso ay ito po.
So, kung $1 and magkano po yun? $1.34 times 40. No? So, ito po yung value niya in peso. So, 53.6. Tingnan po natin kapag nag-open tayo gamit ang ating phone. So, ito po siya pag ang gamit natin ay app. So, sa 55 pesos, ang 53 pesos and 60 cents, ang value po ay magkano? 75 stars. Pero dito po, pag bumili ka 55 pesos, ang value ay 45 lang. So, may additional, magkano dapat? 30. So, para po makabili ka ng malaking star or malaking value, ang gawin mo po ay, yun nga, ay desktop type. So, kung $8 yan, 490 stars, tapos $4.04, ilan ang value niyan? $4.04 times 40. Let's say 40 po kasi yan ng Canadian dollar. So, 164 guys, pesos, 164 pesos. Pero ang value niya na makukuha mo ay 235 stars. 234 stars guys, 35 stars. Pero dito po guys, 169, 145, 335, 310 stars lang ang makukuha natin. Diba guys? So, imaginein mo guys ang difference between Facebook app and browser. So, kaya ito po yung suggested ko na pag-purchase ng stars, gumamit ka ng desktop mode. So, try natin po kung paano. Ayan. So, ang gusto kong bilhin ay ito for 90 stars, which is ang value po niya 8.10 times 40. So, 324 po ang value niya guys. Ang makukuha ko na ay 490 stars. Kung i-compare ko naman dito guys sa peso, 335 pesos, pero 310 lang ang aking makukuha na stars. So, ayan. So, try po natin guys.
So, mayroon tayo ditong two options guys sa checkout. It's either PayPal or Mastercard. Last time, ang ginamit ko ay PayPal. Ngayon, ang gagamitin ko po ay Mastercard kasi meron po akong debit card. So, it's either way kung saan po ang ano sa inyo. At makikita niyo po yung value ng peso kapag na-purchase na po siya. So, for example, ang Mastercard po ang gagamitin ko. So, ang value nito kanina ay 330, 324, around ganun.
So, ayan po, ito na yung lalabas pag once na na-click na natin ang pay button. So, meron po tayong option dito. So, see receipt and manage Meta Pay PIN. So, i-click lang po natin yung see receipt at makikita po natin ang ating resibo. So, sa binili nating stars. So, ayan po. So, naka-record din po dyan and pwede rin po natin yung i-download. May nakalagay na download receipt. So, i-click lang din po natin yan. And ayan po. So, automatically ma-download po siya and ma-open po natin through PDF file. So, ayan. So, pwede nyo po yung i-save for your reference in the future. And marireceive nyo rin po yan ang inyong purchase through your notification. It's either dito sa ating desktop view or pwede rin po sa ating mismong app. So, ito po yan. So, ito po yung app ng Facebook and dito po sa notification button yan, makikita din po dyan yung transaction summary or yung na-purchase po nating star.
So, ayan guys, salamat sa panonood ng video ito and I hope may bago kayong natutunan. Kaya ano pang hinihintay mo? Bumili ka na ng stars at sendan mo na rin ako. <laughs> Joke. So, bumili ka na rin po ng stars at ayan, para marami ka nang mabigyan. So, ayan lang po guys. Salamat sa panonood and see you on my next video.